Bro! Bro! Hi!
Hello, Lori. Hello.
Hi, hi ako, hi ako.
Hi, Lori.
Hi, hi.
Hi, bro!
Hi.
Nasa MOA tayo, no?
I'm Rona.
I'm Lori May. But I was born on September. But I am May.
Oo nga, no. Bakit May? Wala.
You know why? My father's name is Rolly. And my mother's name <laughs> is Annie.
Anong connect? My mother's name. Anong connect?
So, it became Lori May. Rolly. Baliktad mo yung Rolly. Lori, di ba?
Hindi. Balik ka rin may Lori. Oh, hindi na.
Rilo. Rilo. Pero, connected pa rin siya sa Lori. And then, Ami. May. Pinasosyal lang May. Pero ayoko ng May. Ew.
Bakit yung... Alam mo, hirap pagmahal.
Sino mahal mo?
Kasi, Sandro.
Ah, sino mahal mo?
Sandro.
Ew. Ew.
Sandro Forla.
Ew. Fuck you.
Number 29.
Ew. Ew. I don't believe you.
Ayun. I don't believe it you. Putang ina.
I don't believe you.
Basta mahal ko si Sandro.
Mahal mo siya. Puking ina niya. Buwa ka ng ina niya.
Bakit?
Ulul. Alam ko sino mahal ni Ron. Alam ko, alam ko, alam ko.
Yan ang ayokong ginagawa mo.
Anong ginagawa ko?
Kita mo, nakikita sa ano mo. Bubuhusan kita ng tubig. Parang ano si Marvin tumawa. Parang kayo si Marvin, gagi.
I'm just happy.
Yosi pre, Yosi pre.
So, sisi naman to.
Yosi. Pre.
Tol, yun si Tol. Pre, yun si Tol.